Narinig mo na ba yung mga erap jokes? <laughs> Okay. He was invited sa convention sa New York. Tapos may nagtanong sa kanya, "Sir, how will I address you?" Sabi niya, "Same address. <laughs> San Juan." No, I mean, how will I call you? Sandali. Excuse me, ha?
Selena, ginagawa mo akong... Anong gusto mong gawin ko? Ha? Just because meron akong isang anak ay kailangan huminto na ang mundo ko. Hindi ba ako pwede magsaya? My God, I'm entertaining these people. Nagtatrabaho ako. Nagpapakapagod ako hindi lang para sa sarili ko, kundi para rin sa atin. Huwag mo ipadama sa akin na ikaw lang nahihirapan. At ako, wala akong ginagawa. That's unfair, Selena. Don't make me feel like a useless...
Hoy, ba't mo binubuksan yung pinto?
Naghahanap po ng banyo.
Hindi dyan, doon sa kabila.
Salamat ho!
Pinky, bakit? Uuwi na ako. Bakit? Akala ko ba maglalaro pa tayo? Hahanapin ako sa amin eh. O sige na nga, sayang. Sige ah. Bye-bye.
Oh my God! Naku! Alahas ko! Uping! Isyang! Bilisan niyo! May nakapasok sa kwarto ko!
Ma'am, ba't ano pong nangyari?
Nawawala yung mga alahas ko! Eh, ma'am, nakita ko po yung kaibigan ni Pinky nagbubukas ng mga pinto. Tawagan kagad yung gwardiya sa gate at huwag palabasin yung bata!
Guardhouse, hello?
Hello? May bata bang dumaan dyan yung nakadilaw na t-shirt?
Ito po, papalabas pa lang po.
Tigilin niyo! Huwag niyo palabasin!
Opo. Oy, bata!
Oh. Gising ka na pala. Ah, sorry ah, nag-overnight kami. Hindi kasi dumating si Doc. Mukhang matamlay ka. May sakit ka ba?
Ayoko na, Gilbert. Wala na, tapos na.
Anong
Maghihiwalay na tayo. Hindi ko na kaya.
pinagsasabi mo? Hindi kita masakyan ah.
Aalis ka na, Gilbert. At aalis na rin ako. Mabuti pa habang maaga tapusin na natin ang lahat.
Ngayon pa. Kailan natutunan kita mahalin?
Walang mangyayari sa ating dalawa.
Walang magandang mangyayari sa ating pagsasama.
Des, makinig ka, Des. Mababago ang lahat. Mababago ang mundo mo. Babaguhin ng Panginoon. Konting tiis lang. Konting panahon lang. Tumawag tayo sa Diyos. Sasagutin niya tayo.
Eh, hindi ko na nga kaya eh. Pagod na ako sa kakagasta. Ayoko na magsustento sa isang taong hindi ko kaano-ano. Kikita ko sa gusto kong paraan, gagastusin ko sa gusto kong bilhin, walang magdidikta, walang magbabawal. Tutal, kumikita ka na rin. Bahala kang pagkasya mo sa iyong pag-aaral.